Pagkaiwan kay Anthony. Napaisip naman ni Anthony. Magpinsan nga kayong dalawa. Kaninang umaga iniwan ako ni Anna na may question mark. Ikaw naman. Napapakamot na lang ako sa ulo. Dumiretso ako sa office ko para mag-isip. Kung papalayain ko si Terence kapalit ng ibibigay ni Betty. Paano naman si Ashley at ang kumpanya ko? Paano naman ako makakaganti kay Terence Fontanilla kung susundin ko ang sinasabi niya? At ano naman kaya ang ibibigay niya sa akin? Baby kaya? Baka buntis na siya. Naisip ko na pagbuntis bawal ma-stress. Anong baby? Nagulat ako sa boses na nagsalita mula sa likod ko. Pinaikot ko kasi ang upuan ko para makapag-isip. Napalingon naman ako para kumpirmahin kung sino ang nagsalita sa likod ko. Oh, Solen. Naligaw ka yata dito. Actually kanina pa akong kumakatok kaya pumasok na ako. Well, I am here to confirm kung totoo bang naipakulong mo na si Terence Fontanilla. How did you know? Taka kong tanong dahil hindi ko naman sinasabi sa kanya. Baka sinabi ni Ashley siguro. Oh my gosh, Anthony. The news is everywhere. Parang hindi ka naman sanay sa mga media. Pinaikot niya ang mata niya sa akin na tila nairita. Nga pala nakalimutan ko. Ang dami ko kasing iniisip na problema ngayon. By the way, nandito ka na rin lang. I want to offer you a job. Gusto kong ikaw ang maging pang-final model muna namin pansamantala. Pag-iba ko ng usapan. Pansamantala? Anthong naman. Ginawa mo naman akong cheap. Heto na naman ang pagkamaarte niyang tono. Anong gusto mo si Ashley gagawin? Kung model habang naka-wheelchair. Okay, fine. Ihanda mo na ang contract. Bukas. Ihahanda ko ang contract. Samantala si Anna naman. Di muna ako umuwi sa bahay ni Anthony ngayong gabi. Ayokong makita niyang pugto ang mga mata ko. Baka makahalata na siya pag nakita niyang pugto ang mga mata ko. O di kaya iisipin niyang mahina ako. Ayokong isipin niyang mahina ako. Dito muna ako magpalipas ng gabi sa kondo na ipinangalan ko kay Betty. Dumaan na din ako sa grocery para bumili ng makakain ko. Pati na din pepino para kahit papaano mabawasan ang maga ng mata ko. Bakit ba kasi ako umiiyak at iniyakan ko pa ang walang kwentang lalaking yun? Sayang lang luha ko sa kanya. Pero hindi naman talaga siya ang iniyakan ko, diba? Hays ang gulo. Pagkatapos kong kumain ay diretso na ako sa banyo. Para magbabad muna sa bathtub habang nag-unwind. Good thing na malapit sa glass wall ang tub. Kaya nakaka-relax tingnan ang labas. Lalo na at nasa sixteenth floor pa naman ako. Hindi naman ako kita sa labas.
Kaya okay lang na maghubad ako. Isa ito sa way ko para magtanggal ng stress sa katawan. Lalo na ngayon na parang binagsakan ako ng langit sa bigat ng problema ko. Pero alam ko naman na kakayanin ko. Nag-iisip na din ako kung paano ko ilalantad ang panloloko ni Ashley kay Anthony. Para naman kahit papaano ay makapaghiganti ako kay Anthony. Paano kaya kung sa araw mismo ng birthday niya? Iyon na lang siguro ang iabot ko na kanyang regalo. Habang naiisip ko bagay na yun ay hindi ko mapigilan ang sarili kong mapangiti. Ano kaya ang magiging reaksyon niya kung sakaling makita niya ang pictures na nakuha ko mula sa private investigator ko? Naisip kong buksan ang wine para sana uminom. Kaso tumunog na naman ang cellphone ko at yung butler ang tumatawag. Yes po. Bungad ko. Gising na po ang mami niyo, ma'am. Hinahanap po niya kayo. Okay, pakisabi na nandyan na ako. Magbibihis lang ako. Kaagad kong kinuha ang bathrobe at dumiretso sa kwarto para magbihis. Pagkatapos kong magbihis ay pumunta na ako sa parking lot para kunin ang sports car ni Anthony. Pagdating ko sa hospital ay dumiretso na ako kaagad sa kwarto ni Mami. How are you, Mom? Hinalikan ko sa pisngi si Mami nang makalapit ako sa kanya. Hinawakan ko kaagad ang kamay niya saka ko dinala sa mukha ko. I'm okay, sweetheart. According to the doctor na pwede na akong lumabas bukas. No, Mom, dito lang kayo hanggat hindi tayo sure kung ayos ka na. Pero hindi ako pwedeng manatili dito habang nasa kulungan ang daddy mo. Pagpupumilit ni Mami. Mami naman eh. Okay lang po si Daddy. Nakausap ko na din ang lawyer natin kaya huwag na po kayong mag-alala. Kung gusto niyo po, tatawagan ko siya para papuntahin siya dito sa hospital bukas. Okay then. Magpapahinga na ako. May tiwala ako sa sinabi mo, honey, kaya makakampante na ako. Okay, good night. Dito na din po ako matutulog. Why? Hindi ka ba uwi sa bahay niyo? Ayoko pong makita ang lalaking yun, Mami, after what he did. Paliwanag ko kay Mami. Wait lang. Umiyak ka ba? Alam na alam ni Mami kung umiyak ako. Siguro dahil halata pa ang pugto ng mga mata ko. Ayaw na ayaw nilang umiiyak ako. Pag naririnig nilang umiyak ako nung bata ako, ay kaagad nilang tinatanggal yung yaya ko. Kaya madaming yaya ang dumaan sa pag-aalaga sa akin. Tumango na lang ako. Hindi ko naman kayang itanggi dahil malaki ang ebidensya sa mata ko. Hindi naman pwedeng sabihin na napuwing ako. That guy.
He has no right to make you cry. I will make sure he will pay off what he did. Gigil na sabi ni Mami. Don't worry about me, Mom. Kaya ko na po ang sarili ko. At may plano po ako para makaganti sa kanya kahit papaano. Are you sure? Kasi kung hindi ay ibabalik ko siya sa lagapak niyang kumpanya. Huwag na, Mommy. Hayaan mo muna na siya ang mag-manage sa kumpanya dahil hindi ko pa kayang hawakan ito. Lalo na ngayon na nasa kulungan si Daddy. Pangumbinsi ko sa kanya. Kung sa bagay tama ka. Pero sa oras na saktan ka ulit niya ay hinding-hindi ko na siya mapapatawad. Magpahinga na po kayo, Mommy. Pagod na din po ako. Ramdam ko din ang pagod sa katawan ko. Good night. Hinalikan ko na siya sa pisngi. Humiga na din ako sa sofa. Mabuti na lang at sofa bed ito kaya makakapagpahinga ako ng maayos. Kinaumagahan ay nag-order na lang ako ng makakain ko online. Pagkatapos kong kumain ay dumiretso ako sa mall para bumili ng damit ko. Wala kasi akong dalang extra na damit kaya todo shopping ako ngayon. Pagkatapos kong nag-shopping ay dumiretso muna ako sa kondo ko para maligo. Pagkatapos maligo ay naisipan kong i-check ang cellphone ko kung may nag-text ba o tumawag. Naisipan ko din tawagan ang lawyer namin para papuntahin sa hospital para kausapin si Mami. Nang matapos kaming mag-usap ng lawyer ay nakita ko ang screen ng cellphone ko at ang pangalan ng demonyong yun ang tumatawag. Pinag-iisipan ko kung sasagutin ko ba o hindi. Sinagot ko pa rin sa huli. Anong problema mo? Kaagad kong bungad sa kanya. Bakit di ka umuwi? May plano ka ba talagang tumakas? Tanong niya sa akin. Bakit naman ako tatakas? Bakit mismo na ba ako kaya mo ko hinahanap? Panunukso ko sa kanya. Gumising ka nga. Baka binabangungot ka na. Miss? Mukha mo pangit. Kung wala kang matinong sasabihin. Ibababa ko na ito. Akmang pipindutin ko na sana ang end button nang sumigaw siya. Wait! Ano ba kasi ang kailangan mo? Marami pa akong gagawin. Babawasan ko ang problema mo basta umuwi ka ngayon, may pag-uusapan tayo. Kaagad naman niya ibinaba ang tawag. Hindi pa ako pumayag na makipag-usap sa kanya. Ayoko pa siyang makita sana. Kung totoo man ang sinasabi niya ay kailangan ko talagang umuwi. Good thing nakabili ako kanina ng mga prosthetic para magamit ko sa ganitong sitwasyon. Binilisan ko na din ng mag-makeup, baka mainip pa yon kakahintay sa akin. Mabilis din akong nakauwi sa bahay niya. Mabuti na lang at wala masyadong traffic. Kaagad akong dumiretso sa kwarto niya. Alam kong doon niya ako hihintayin. You're here, my ugly duckling wife. Pinapunta mo ako dito para insultuhin lang. Inis kong sabi sa kanya.
Samantala, pagkatapos ng tawag niya kay Anna, pinag-isipan kong mabuti ang sinabi ni Betty kagabi na kung papalayain ko si Terence Fontanilla, ay may ibibigay siya sa akin. Pumasok sa isip ko na baka buntis siya at yun ang ibibigay niya sa akin. Alam ko naman na bawal ma-stress ang buntis. Kaya gagawin ko ang gusto niya. Pero kapalit ang maging sunod-sunuran si Anna sa lahat ng iutos ko. Kay Anna ko na lang ibubuhos lahat ng galit ko. You're here, my ugly duckling wife. Pinapunta mo ba ako dito para insultuhin mo lang? Inis niyang sagot. Isa kalait-lait naman ang itsura mo. May magagawa ba ako? Aalis na ako. Umupo ka dyan. May pag-uusapan tayo. Anong pag-uusapan natin? Mukhang wala naman yata. Kung makainsulto ka kasi. Umupo naman siya ng padabog. Nag-usap kami ni Betty kahapon. So, kaagad niyang sabat. Patapusin mo muna kasi ako bago ka magsalita. Okay. Nairita niyang sagot sabay irap. Di ko na pinansin ang pag-irap niya, baka hahaba lang ang pag-uusapan namin. Iatras ko ang demanda laban sa daddy mo pero may kapalit. Anong kapalit? I'm willing to do everything para lang makalaya si daddy. Matapang niyang sagot sa akin. Sure ka? Paniniguro ko. Oo naman. Ano ba kasi yan? Be my slave. Kaagad naman siyang tumayo siguro dahil nagulat siya o baka naiinis. What? Sigaw niya sa akin. Pagkasabi niya, lalong ikinainis ni Anna. What? Sigaw ko dahil hindi ko inaasahan ang sabi niya. You heard me right. Ngumiti pa siya sa akin na akala mo madali lang yung papagawa niya. Anong akala mo sa akin? Ipaalala ko lang sa'yo at baka nakalimutan mo na. Asawa kita, ganun ba? Putol niya sa sinasabi ko. No. Na isa akong Fontanilla at anak ako ng may-ari sa pinagtatrabahuan mong kumpanya. So, yun na ba ang ipinagmamalaki mo sa akin? Bakit kaya mo pang patakbuhin ang kumpanya niyo ng ganyan ang itsura mo? Sino ang maniniwala sa'yo? Sa bagay tama siya. Mukhang wala na nga akong choice kundi tanggapin ang offer niyang maging alipin niya ako. Okay, fine. Deal. Pagalit kong sabi. Sino ba ang gaganahan maging alipin niya kung ganito ba naman kademonyo ang lalaking to? Kung si Che Yun Woo siguro siya. Baka lumuhod pa ako at magmakaawa ng maging alipin niya. What? Di ko narinig. May paglagay pa siya ng kamay sa tainga niya. Napanood ko na ang mga ganito eksena kaya gasgas na to sa akin. Are you deaf?
Gusto mo? Isigaw ko pa dyan mismo sa tainga mo hanggang sa mabingi ka. Pagtataray ko sa kanya sabay tinaasan ko siya ng kilay. No need. At dahil nakipag-deal ka na. Bawal na yung ganyang tono sa akin, maliwanag. Inirapan ko lang siya. Bawal na din ang pag-attitude mo. Is that clear? Tinitigan ko naman siya ngayon ng masama na kung nakakamatay lang itong titig ko sa kanya, baka kanina pa niya nalagutan ng hininga. Pero naalala kong masamang damo pala ang nasa harap ko. Bawal din yan. Turo niya sa mata ko. May karapatan ako bilang tao kung anong ekspresyon ang gusto kong gawin na intindihan mo. Pagtataray ko sa kanya. Tandaan mo, isa na akong Valencia ngayon. Dugtong ko saka lumabas na sa kwarto niya. Binanggit ko ang apelyido niya baka sakaling maawa siya sa akin. Pagkalabas ko ay nakahinga na ako ng maluwag. Hindi ako makahinga ng maayos sa tensyon ng pagitan naming dalawa. Gusto ko sana siya sagot-sagutin pero ilalaan ko na lang ang energy ko sa mas mahahalagang bagay. Papasok na sana ako sa kwarto ko pero may biglang nagsalita sa likod ko. Sinundan niya pala ako. Pag naririnig ko ang boses niya parang palaging kumukulo ang dugo ko. May I remind you na hindi na dyan ang kwarto mo. Napairap na lang ako sa kawalan at naglakad na pababa ng hagdan. Hindi ko na siya nilingon pa basta dire-diretso lang ang lakad ko patungong guest room. At lalong hindi dyan ang kwarto mo. Hindi ko namalayan na hanggang dito ay nakasunod pa rin siya. Then where the hell is my room? Inis kong sagot sa kanya. Nanggigigil na ako sa kanya. Ang sarap niyang sakalin. Sa maid's quarter. Mas lalo lang akong nainis sa sinabi niya. What? Anong akala mo sa akin? Maid? Mas mababa pa dun ang tingin ko. Sa'yo pangit. Tinalikuran na niya ako. Kung pwede lang pagsusuntukin ko ang mukha niya sa inis ko. Ginawa ko na. Kaso maipit naman ang mga magulang ko pag nagkataon. Dumiretso na ako sa maid's quarter para magpahinga. Buti naawa siya sa akin at binigyan niya ako ng sariling kwarto. Pagkalipas ng limang araw ay makakauwi na dito sa bahay si Ashley. Noong una ay nagtaka ang mga kasambahay kung bakit ipinalipat ni Anthony ang mga gamit ko sa maid's quarter. Ipinaliwanag ko naman sa kanila ang lahat. Ngayon naman ay todo ang silang lahat dahil sa utos ni Anthony. Akala mo naman, prinsesa ang darating para magpa-general cleaning. Pati mga kurtina di pinalagpas. Naisipan kong ipagluto na lang sila tutal, tapos naman na yung mga ginawa kong design para sa nalalapit na merging ng kumpanya namin nila Anthony. Nang matapos akong nagluto ay tinawag ko na silang lahat para kumain. Ganito ang eksena ang nadatnan nila Anthony at Ashley. Para kaming isang pamilya ng mga kasambahay niya na nagkukwentuhan at nagtatawanan. Napasarap ang kwentuhan namin kaya hindi namin namalayan na nakalapit na pala sila dito sa dining area.
My gosh, Anthony. Bakit mo hinahayaan na ganito ang gawin nila sa pamamahay mo? Napairap na lang si Ashley kay Anthony. Napakaarte naman ng babaeng ito. Sarap sabuyan ng mainit na sabaw. Anna! Sigaw niya sa akin. Ikaw na naman ba may pakana nito? Alam mo ngayon darating si Ashley. So, anong problema? Kumakain lang naman kami ah. May masama ba sa ginagawa namin? Anthony, okay lang sa'yo na sinasagot-sagot ka ng maid na yan. You should fire her right away. No, I can't. Malaki ang utang sa akin ng babaeng yan. Ikaw naman babae ka. My gosh. Pwede bang tumalikod ka? Allergic ako sa itsura mo. Nasaan ang taste mo, Anthony? Baling niya kay Anthony. Kayo, tapos niyo na bang nilinisan ang kwarto ng Ma'am Ashley niyo? Yes po, sir. Tinulungan din po kami ni Ma'am Anna para mabilis matapos. Idiniin ni Manang Rosa ang ma'am sabay tingin siya sa akin, na tila ipinapahiwatig niya kay Anthony na ako lang ang ma'am nila. Well, hindi naman talaga nila ako tinatawag na ma'am. Dahil nga sa bilin ko noon na huwag nila akong tawagin na ma'am. Wait. What? Ma'am. You called her ma'am the ugly. I don't know how to describe that look. All I can say is she's ugly. But, yuck. You're calling her ma'am. Why? Hindi maipinta ang mukha ni Ashley nang tinawag ako ni Manang Rosa na ma'am. Kung dala ko lang siguro ang cellphone ko baka napicturan ko pa ang itsura niya. At gagawin kong wallpaper ko yun para araw-araw akong good mood. Kaso sayang. Because siya isang. Pinutol ni Anthony ang sasabihin sana ni Manang. Let's go, Ashley. Don't mind them, baka may stress ka lang. Kailangan mo nang magpahinga. Itinulak na ni Anthony ang wheelchair niya papuntang elevator. Oo, may elevator itong bahay pero hindi ko pa nagagamit dahil mas gusto kong gumamit ng hagdan. Bakit ba kasi ba kasi hindi mo na lang ipakita kay Sir ang tunay niyong mukha para hindi na kayo inaapi ng ganito? Kung ako sa inyo, ma'am, ipapatulfo ko na yan si Sir. Kayo ang legal na asawa pero itinuturing niya kayong katulong at isa pa inuwi niya dito ang kabit. Tama na. Baka kung saan pa umabot ang usapan na yan. At baka marinig pa tayo ni Anthony, baka dadagdagan pa niya ang parusa ko. Tumayo na ako para sana pumunta ng banyo para magwiwi. Nang bigla akong nakaramdam ng hilo. Napahawak ako sa mesa habang sapo ang ulo ko. Biglang nakaramdam di ako ng parang gustong makawala lahat ng kinain ko kaya naman napatakbo ako papuntang banyo.
Nataranta naman silang lahat kaya naman yung iba tumakbo na sa taas para tawagin si Anthony. Habang ako naman ay kulang na lang ay halikan ko na ang inidoro. Isinuka ko na lahat ng pwedeng isuka. Kulang na lang pati laman loob ko. Ganito pa din ang itsura ko nang datnan ako ni Anthony sa loob ng banyo. Are you making scene? Kung nagseselos ka, sabihin mo. Hindi yung gumagawa ka ng eksena para mapunta ang atensyon ko sa'yo. Hindi ko siya masagot dahil walang na akong energy. Idagdag mo pa ang hilo ko. Tubig. Pabulong kong sabi na alam kong narinig ni Manang Rosa. Kaagad naman niya akong inabutan ng tubig. Nagmugmog muna ako saka ako uminom. Ayos ka lang ba, Anna? Baka sa sobrang pagod mo kaya ka nagkakaganyan. Halika na, dadalhin na kita sa hospital. Inaalalayan niya naman akong tumayo. No need, Manang. Siguro nga pagod lang ako kaya need ko na lang muna magpahinga. Dalhin mo na lang ako sa kwarto ko. Tinignan ko lang si Anthony ng walang ekspresyon. Wala na akong energy para makipagsagutan pa sa kanya. Mabuti na lang at nandito sila Manang para alalayan ako. Bumalik ka na sa kabit mo. I don't need you. Yun lang ang kaya kong sabihin sa kanya sa ngayon. Wala na talaga akong lakas. Well, hindi ko siya kabit. I don't care kung kabit mo ba siya o kerida. Or ano pa yan.